for today's video guys magluto dahil og bukog ni guys bukog sa barilis o no, guys o no? cook kayo guys nagbukal bukal na siya guys o bet na ni maluto guys. Hmm. Ito na, bukal jud. Uh. Pagluto na ni siya guys ready to eat na ni guys. Ready to eat this guys. Oh the Bukkalangra guys, please like and share.